Another parcel na naman para sa ating mga latsaw dahil malapit nang maubos yung una kong na-order na latsaw. Yan guys, ito yung aking mga na-order na bago. Yan guys, nabuksan ko na kagabi yung aking in-order na latsaw na panibago. So ngayon ay ipapakita ko na sa inyo yung aking mga binibenta dito sa aking tindahan na sa online ko na order sa TikTok Shop, lalong-lalo na sa TikTok Shop. So ito ay iilan lamang sa aking mga na-order. So ito. Yan. Unang-una kong ipapakita sa inyo ay itong popping candy. Yan. Alam nyo guys, sobrang ambango talaga nito. Para lang, para talagang siyang yung cotton candy na nabibili natin sa naglalako. Yan, ito oh. Lalong-lalo na to. Tinikman ko siya kagabi. Ito at saka itong green. Pero mamaya-maya eh, ipapakita ko sa inyo yung ano ko, yung pagtikim ko nito. O, o di kaya ngayon na. <laughs> Ayan, dahil natatakam na naman ako dahil naamoy ko na naman siya. Ang bango talaga. Oh. Ito ay binibenta ko ng five pesos. Yan. Itong, ito guys ay mabibili nyo ng one hundred seventeen, one hundred seventeen kung hindi ako nagkakamali. Tapos thirty pieces na siya. Yan. So ipapakita ko sa inyo yung laman nito. Yan. So dahil tumikim tayo ay magbabayad tayo nito mamaya. Ayan guys. Talagang natatakam talaga ako pag naaamoy ko na siya. Yan. Papakita ko lang sa inyo kung ano talaga yung itsura talaga niya. Yan o. Hmm? Hmm, sobrang bango talaga. Yan. Ito siya guys. Ayan o. Yan. Oh. Pag inano mo siya, dito sa gitna, ah, ano, meron siyang mga candy-candy sa loob. Yung parang, kung meron kang candy na, papakita ko sa inyo. Hmm? Hmm. Stop. Ayan guys. Kung meron kayong binibentang ganito, parang ito yung nasa gitna niya, oh, pumuputok ko. Hmm. Yan. Ganyan siya. Hmm? Sarap talaga. Ayan. Hmm.
Tamis guys. <laughs> Ayun guys, yung laman nito. Talagang para siyang cotton candy na nilalako. Ang sarap. Tapos itong green, yan, nakatikim na rin ako nito. Ayoko nang buksan kasi <laughs> sobrang tamis na ng pink. Yan. Tamang-tama to sa mga bata. Nako, talagang mabentang mabenta to guys sa mga bata. Tapos, ito. Yan. Mm. Ito ay bago lang ako umorder nitong crispy noodles na ito. Yan, bago lang. Yan, oh. Kasi nakikita ko siya sa TikTok na talagang trending talaga. So, nag-try ako nitong magbenta. Ito ay binebenta ko ng eight pesos. So, wag na kayong magtaka guys kung mahal. Kasi nga, sa Mindanao pa ako, meron pa akong shipping fee na binabayaran. Kaya, ang benta ko ay eight. Sabi kasi doon sa aking mga, wait lang. Yan, may dumaan. <laughs> Ayan, ang sabi kasi doon sa mga napapanood ko, eh, binibenta lang nila tong six pesos. So, sa akin ay eight pesos kasi nga, meron pa akong shipping fee. So, yan. Order na rin kayo nito guys. Ito ay, hindi ko na matandaan guys yung presyo, pero ipapap ko na lang dyan kung magkano ito. Yan. Tapos, dito na tayo sa sikat na sikat na latchaw. Yan. Ito. Nakadalawang tupper na ako nito kasi yung una kong in-order ay talagang naubos na ng aking mga tumer, lalong-lalo na mga estudyante. So, alam nyo ba guys, in-order ko to dahil sa tupper din. <laughs> Yung unang tupper, <laughs> yung una namang order ko, yung tupper hindi basag. Pero ito, basag na nung ikalawa. Hindi naman talaga siya mukhang sa Ninja Van kasi ang patunay dyan kahapon or ngayon, ayan, hindi pa pala, hindi pa natatanggal. Ang patunay dyan, oh, talagang in-scotch tape na talaga siya bago siya ilagay sa karto. Tapos yung Ninja Van, eh, yung ano naman niya, smooth naman yung pagkaka-deliver. So, kung hindi to sa seller, dapat hindi to basag. Dapat wala tong scotch tape. Eh, meron. Ayan, kaya, yun, ang alam ko sa seller na siyang galing, kaya basag. Ayan, balik tayo. Napakwento pa sa basag, hindi makamove, makamove on. Ayan, ito, latchaw. So, alam nyo ba guys, ang mabenta talaga dito ng kulay sa tatlong to ay itong black. Ewan ko ba kung bakit yung black din ang pinakakonti lang dito sa tupper na ito. Yan, konti lang. Ang pinakamarami yung violet at saka yung orange. Pero, mabenta din naman. Pero ito yung pinakaunang nauubos. Meron niya, ewan ko lang kung merong na-order na ganito lang. Parang ito talaga yung mas mabenta para sa mga estudyante. Hinahanap-hanap ito. Tapos ito, yan. Naman ito ay, ano naman, um, violet at saka orange. Ay, <laughs> orange, ayan. Ito ay two hundred seventy-five, nag-sale siya, two hundred seventy-five, isang ganito. Tapos, may laman na siyang fifty pieces. Binibenta ko siya ng sampung piso bawat isang ganito. Yan. And then, dito na tayo sa isang, ano naman, na-order ko kahapon. Ito. Yan, beef naman to. Yan, basag yung kanyang tupper. Maganda sana to kung hindi basag. Marami ka sanang ilalagay kasi malaki. Ano, malaki yung kanyang tupper.
Ito yung laman naman niya. Binibenta ko rin to guys ng tag ten pesos kasi ito ay two hundred seventy-five din. fifty pieces din yung laman. Ayan, ito naman yung itsura niya. Ayan. Hindi ko pa to natitikman guys, kasi, pero nababasa ko naman at saka nakikita ko sa ibang nagbebenta nito na talagang beef na beef daw yung lasa. Ayan. Halata naman kasi beef yung flavor. Ayan. Ito naman. Meron akong na-display doon. Tapos, wait lang, ipapakita ko pa sa inyo yung iba. Yan, nag-alangan na ako mag-vlog ngayon dahil nagpapatugtog yung aking kapitbahay, nagpapa-sound trip. Ayan ito guys, baka kasi makopyright ako, nakakaloka. Ito ay binibenta ko din dito sa aking tindahan ng tig dalawang piso. Ayan o, ano siya, talagang pinaglalaruan siya ng mga bata kasi talagang ano yung kanyang lalagyan. Pero ito po ay candy ang nakalagay sa loob. Ayan o, meron siyang twenty, tapos meron siyang fifty, may one hundred, may five hundred. Meron pa tong one thousand eh. Hindi ko na siya maano, baka nabili na. Yan, ito ay pera-pera. Ayan. Binibenta ko rin to sa aking tindahan ng tig two pesos. Ayan. Hmm. Talagang ano to ng mga bata, ginugupit nila yung parang <laughs> pera talaga. Tapos kung tayo ay yung mga batang nineties, kapag tayo ay nagbahay-bahayan, yung ginagamit nating pera pambili sa tindahan na kapwa din kalaro natin ay yung ano, balat ng candy. Ngayon hindi ito. Ito yung kanilang ginagawang pambayad. Kaloka. Tapos ito, chewy yogurt. Ayan, ito. Sa TikTok ko rin siya nabili. Tapos binibenta ko rin siya ng five pesos yung isa. Tapos itong kilalang kilalang, wait lang guys, talagang lumalakas yung sound ng kapitbahay ko. Siyempre guys, hindi mawawala itong cola na chewy. <laughs> Ayan. Ito ay matagal na talaga dito sa aking tindahan na ibinebenta ko. Ito ay binebenta ko siya ng five pesos. Tapos ang makaganda dito mga kasari, dahil pwede mo pa siyang gamitin yung kanyang lalagyan dahil ito ay gawa sa acrylic. Pwede mo siyang lagyan ng candy, lagyan ng mga sinulid, kung anek-anek. Ako ay nilagyan ko siya ng sinulid. Tapos, meron din ako nilagyan ng biscuit, yung lagayan ng calcis. Yun naman ang inilagay ko dito. Marami na akong ganito mga kasari, pero yung iba na itapon ko na kasi wala naman akong paggagamitan na eh, pandagdag sikip lang sa tindahan. Yan, oh, talagang antibay nito, oh. Tapos, sa isang ganito nga pala ay naglalaman siya ng limang chewy. Yan. Meron pa nito guys, iba-iba yung flavor. Merong strawberry, merong um, grapes ba yun? O blueberry, or ewan ko anong berry yun. Basta meron marami to sa online guys. Pag nag-order kayo, marami itong flavor. Yun. So, ayun guys, yung aking mga iilan-ilan na mga um, binebenta dito sa aking tindahan online. Ayan, pandagdag sa ano sa display ng tindahan para naman hindi mas hindi magmukhang boring yung ating tindahan kung pabalik-balik yung mga naka-display, di ba? Tsaka bagong pagkakaguluhan ng ating mga tumar ng mga bata, lalong-lalo na yung mga bata. Kaya, yun. Ito, meron akong stock. Yan. Bahala na si Batman. <laughs> Basta ako, meron akong stock para hindi ako maubusan. Ayan. So, ayun lang guys yung aking vlog. See you in next vlog guys. Bye-bye.